Hay nako, wala na talaga akong makuhang matinong picture at video dito kay Gray Gray. Anyway, lumabas lang kami kaninang umaga para pumunta dito sa may talipapa na malapit sa amin. Usually, 'di ba, kapag nag-grocery kami, sinasabay na namin bumili ng gulay at prutas doon. Pero kapag hindi kami tinatamad, dito talaga kami bumibili. Etong mga prutas nga lang talaga dapat yung pinunta namin dito. Pero since nandito na rin naman kami, bumili na rin kami ng konting mga gulay pangdagdag kasi baka mabitin naman kami for this week. Konti nga lang talaga yung mga binili namin, pero Diyos ko, inabot na to ng 425. Grabe, no? May naabutan pa kami sa kabilang side na nagbebenta ng mga isda kaya bumili na rin kami. Konti na nga lang yung mga natira kasi medyo tanghali na neto, 9 a.m. na. Pero carry lang kasi dalawang pirasong tilapia lang naman yung bibilhin namin. Umuwi rin kami agad tapos pagbalik namin sa bahay, ininit lang namin tong spaghetti na niluto ni Daddy kagabi. Uy, kagabi lang yan na, hindi yan yung New Year. Wala naman kaming spaghetti nung New Year. Tapos, ayan na yung almusal namin and gustong-gusto ko talaga sa spaghetti yung maraming cheese. Hindi ko nga alam kung namamana ba yung pagkahilig sa mga pagkain kasi si Gray Gray mahilig din talaga siya sa cheese. And yung pinapakain namin sa kanya, yung pangbatang cheese. Pero naubusan kami kaya ayan, pinatikim namin siya ng konti nitong regular cheese and nagustuhan din niya. Pagkatapos namin kumain, nag-asikaso lang kami tapos nagpa-car wash kami ng sasakyan. Usually, si Daddy lang mag-isa yung nagpapa-car wash pero ngayon kasama kaming dalawa ni Gray Gray kasi meron din kaming pupuntahan pagkatapos dito. Ang ganda nga dito kasi merong tambayan na naka-aircon kaya hindi ka maiinip maghintay. Tapos etong si Gray Gray, aliw na aliw sa water dispenser nila dito. Kapag andito talaga kami, inom siya ng inom ng tubig kasi nga gusto niyang gamitin yung water dispenser. Pabalik-balik talaga siya dyan kahit nabusog na busog na siya sa tubig. Pagkatapos namin magpa-car wash, nag-drive-thru muna kami kasi inabutan na kami ng lunchtime. Nag-order kami ng kiddie meal kasi ang ganda ng mga toys nila ngayon, yung may kasamang clay. Pero isa lang yung binili namin kasi ang gastos kung kumpletuhin namin agad tapos dagdag kalat na naman sa bahay. Charot. Excited din ako dito. Sa lahat siguro ng laruan ni Gray Gray, pinakagusto ko yung mga clay. Ang kaso, mahirap lang talaga siyang i-maintain. Kasi si Gray Gray, pinaghahalo-halo yung mga kulay. Tapos, iniiwan kung saan-saan. So, tumitigas yung clay. Wala talaga nagtatagal na clay, kaya minsan nakakapanghinayang bumili. Pinapakita ko pala dito yung pimple ko kasi nakakainis, ang laki, ang tagal na neto last year pa. Anyway, pinapili ko nga pala si Gray Gray kung anong gusto niya and sabi niya si Popo daw. Favorite niya kasi yung french fries, as in tuwing kakain kami sa labas, ang order niya talaga lagi fries kapag meron sa menu. Dito na rin pala kami kumain sa sasakyan habang nasa biyahe. And dito nga pala kami nagpunta sa may Lancaster kasi meron kaming bibisitahin. Yung mga matagal nang nanonood ng mga vlogs namin, for sure alam nyo na dito kami nakatira dati. Nakakamiss din kasi ang ganda talaga ng community nila dito. May mga grocery, mga kainan, mga gasoline station, school, clinic, mga park, as in parang andito na lahat, ganon.